Si Neneng B na nga ba ang pumalit sa korona sa pagiging viral ni Diwata? Napakaraming tao po, naku talaga naman, dinadayo ng mga vlogger, customer, at kung sino-sino pa. Nako, puntahan niyo po si Neneng sa Carriedo Station ng LRT po. Ayan.
Ah, dali naman kay Ate, dali.
Ito si Kat, mag-interview na ni Korina Sanchez yan.
Oo, alam ko eh.
Nakita mo?
Ah, dali na. Sino si Ate Neneng dali? Shout out mo daw si Ate Nicole niya, saka si Kuya
Mga customer. Hindi ko alam kung nawala ba sa pila o... Ay, hindi. Nakapila pa rin guys. Nakapila pa rin.
Ang haba ng
Ma! Ma, anong... Sabi mo, ma, anong ulam nila? Pang-content pa ulit, ah.
Ay, ma, ano ulam?
Pabili muna kami.
Huwag ka magbabago na rin.
Pabili mo muna kami, B. Nagugutom na kami, B. Nagugutom na kami, B. Pakainin mo muna kami.
Ayan si Whitey Man. Nandito pa rin. Ang daming pila.
Pag-isa na kayo?
Ah, walang pila.
Sa dulo ba po?